Buhay! Tuloy po kayo sa aking munting tindahan. Munti lang po ito, pero dito ko po binuo ang aking mga pangarap. Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel, Solle's Gandang Buhay. Today's vlog mga ganda, gusto ko magbigay ng preview tungkol doon sa una kong in-upload na six tips for a successful bigasan business. At na-inspire po akong sagutin ngayon mga kagandang buhay ang ilan sa naging mga katanungan ninyo. Ang una-una po dito ay si Lawrence Blanza, magkano ma'am ang need na puhunan sa ganyang negosyo? Dito naman kay Mahal Bayan Sinilangan, ma'am, pwede po magtanong kung paano at magkano po ang naging puhunan ninyo nung nagsimula kayo. Dito rin po kay Buhay O F W, magkano po puhunan sa bigasan? So almost po talaga mga kagandang buhay, nagtatanong kayo kung magkano ang uh, simula na puhunan para po makapag-umpisa. Kagaya rin po dito kay Ortasio Vlog, pwede na ba one hundred K sa ganyan? Magkano kaya upa at paano tubuan yung bigas from Saudi? Ayan po. So marami po talagang nagtatanong sa atin, almost mga kababayan po nating O F W. At sasagutin ko po ngayon yan at magbibigay po ako ng tips on how to grow your bigasan business. Ayan po. Yung una po kasi, o six tips for a successful bigasan business. So magbibigay po ako ngayon ng konti rin na payo para sa mga gustong magsimula, lalong-lalo na po sa mga O F W na nag-iisip po pagdating nila, pagbalik nila dito sa Pilipinas, kung ano po ang negosyong kanilang pwedeng simulan. So pag-usapan po natin ngayon mga kagandang buhay kung paano ba magsimula. So sa experience ko pa rin po tayo magbabase. Kasi mga kagandang buhay, ang ganda po ng aking trabaho noon. Isa po akong program host sa isa pong entertainment sa radio. Kaso lang po, nagkasakit po ako sa lalamunan, nagkaroon po ako ng paos na nasira po ang aking vocal cords. So akala ko po dati ay katapusan na ng mundo dahil nawala po ang aking career. At uh, doon po, nagsimula po ako mag-isip na magnegosyo na lang. Ang una-una ko pong negosyo mga kagandang buhay, bumili po kami ng asawa ko ng mga fresh na isda sa fishing port dito lang po sa amin. Pero hindi ko po nakayanan dahil ang isda po kasi ay nabu-, uh, ang tawag nito, nasisira. Kasi nga kung hindi mo mabinta kaagad at hindi ka rin magaling na mag-preserve, ay malulugi po <laughs> ikaw mga kagandang buhay.
So ganun, yun nga, may kumatok na opportunity at, ah, nakita ko po yung isang pwesto na kung saan ito po yung i-feature ko ngayon na naglagay po doon ang may-ari ng uh, space for rent. Tapos, uh, nagdali-dali po talaga akong pumunta sa kanya. Sabi ko, "Kuya, pinaparenta mo na ba yan?" Sabi niya, "Oo, pinaparenta ko ito. Pero gusto ko na ang magrenta nito ay magtinda rin ng bigas at ipagpatuloy ang uh, nasimula naming bigasan." Opo, mga kagandang buhay. Kasi dati po talagang bigasan yon. At uh, gusto ng may-ari na ipagpatuloy ng kung sino man ang magrenta sa kanyang pwesto. Sabi ko, "Kuya, wala talaga akong karanasan sa bigasan." "Ay, madali lang yan," sabi niya. Kasi ang pinakamaganda talagang negosyo ay ang pagbibigasan. So sabi niya sa akin, "Sige, turuan kita. Ano ka, madali lang talaga yan," sabi niya, kasi ang importante, meron ng mga suki ang store na to. So sa madaling salita, mga kagandang buhay, binigay sa akin ang pwesto. seven thousand pesos po ang rent niya for, uh, one month. At, uh, sa unang araw ng pagbibinta ko ng bigas, mga kagandang buhay, ay pitong sako lang ang aking ibinenta. And that day mismo, kulang na kulang ang pitong sakong bigas. So, uh, wala pa talaga akong supplier noon. Pumupunta lang po talaga ako sa bayan para doon lang bumili. So after second day, uh, bumili ako ng fourteen sack of rice at kulang na kulang po talaga ang fourteen sacks. So yan po, mga kagandang buhay, ang, uh, hindi ko makakalimutan na milestone ng aking, uh, bigasan business. At nagtiyaga po talaga ako na kumuha ng bigas sa mga malalapit lang sa aking store na mga wholesaler. So sa kanila po ako kumukuha at, uh, binibenta ko sa aking store. At least kahit papano din, kumikita rin. And then one day, uh, may opportunity na naman na kumatok sa akin. At pinuntahan po ako ng kaka-open lang na rice mill from Mindoro, which is yung Yummy Rice, mga kagandang buhay. At sinabi niya wala pa siyang suki dyan sa Caticlan. And then sabi ko, wala kasi akong puhunan. So, uh, kumuha lang po ako sa kanya ng ten sacks. And then yung ten sacks na yun, isang araw lang. And then nung bumalik siya, another week, sabi ko, kulang talaga, kung may puhunan lang ako. Uh, kukuha sana ako ng marami sa'yo. Nagbigay siya ng tip. Sabi niya sa akin, um, mag-open account ka sa bank, sabi niya, ng checking account. And then, bibigyan kita ng fifty bags. Tapos, sabi niya, at chichikehan mo lang ng one week para pagbalik ko dito, mabibigyan kita ulit. At doon po nag-umpisa, mga kagandang buhay, na nagtiwala ang Yummy Rice sa aking bigasan journey.
Napaka-blessed ko po mga kagandang buhay at meron pong nagtiwala sa aking magpautang ng bigas at sila pa po mismo ang nag-alok sa akin na mag-open account ng checking account sa bank at saka one week po ang aking term sa kanila. So on and so forth mga kagandang buhay, nakasurvive po ang aking bigasan business. So ganun lang po yun mga kagandang buhay. Ang sabi nila, kunti lang po ang tubo sa bigas. Hindi naman po. Kasi ang bigas, mabilis lang po talaga siya sa disposal. Kahit po kumita tayo ng fifty to one hundred pesos sa kalahating sako ng bigas, napakabilis naman, napakabilis din po ng kita natin. Magkano po talaga ang, ah, ideal na puhunan sa pagbibigasan? Ayan po, kung sa O F W po, pwede po nating i-package deal ng one hundred K po na worth of stocks. Kasi po doon sa una kong vlog, sinabi ko po doon na mas maraming display, mas attractive ang store. Maraming stocks, mas maraming tubo. Ayan po mga kagandang buhay, kasi po nakaka-invite po tayo ng customer kung napakaganda po ng setup natin sa ating store. Yung makikita mo talaga yung bigas, na ang ganda po ng mga file ng bigas, ayan po. So, ang mga customer naman kasi, pag nakita nilang ganon, doon na talaga sila bibili sa bongga, di ba? Kasi tayong mga Pilipino mahilig sa bongga eh. Pero of course, pwede rin naman po mag-umpisa sa maliit din na puhunan, kagaya ko. So, yun lang, may mga binibigay talaga na mga good opportunity din ng Diyos para sa atin. So, keep on praying lang po. Ayan po. <laughs> Sa mga nakapag-umpisa na ng bigasan business at gusto ninyong mag-grow ang bigasan business ninyo, may maibibigay po akong tips dyan. Number one. So, kailangan po talaga mga kagandang buhay na maghanap tayo ng uh, murang pinagkukunan ng ating mga bigas. Siyempre, sa negosyo natin, marami rin tayong mga katabi na nagninegosyo rin kagaya natin ng bigas. So, magmasid-masid po talaga tayo mga kagandang buhay kung ano po yung mga bigas na yon na patok sa mga mamimili. Ano pong mga brand ng bigas ang uh, lagi nating nakikitang binibili sa pamilihan. Second po, mga kagandang buhay, kung halimbawa pong nakakuha po tayo ng bigas sa ating supplier na one thousand pesos as isang kalahating uh, kaban. Nung una po, mabenta. Tapos, um, bandang huli, nakita mo na medyo tumumal siya. Doon ka na po maalarma mga kagandang buhay sa second tip ko sa inyo. Maging uh, mapagmatsyag din po. Kung medyo nakita natin na humina na yung brand na bigas na yon, Baka po mahal ang ating disposal. Baka po bumaba na ang bintahan ng ating mga katunggali <laughs> or ang ating mga kasamang negosyante, mga kagandang buhay. So dapat po talaga uh, mapagmasid po tayo at uh, advance po tayo na halimbawa may mga sources din po tayong malalaman natin kung magkano na ang bintahan ng iba. So hindi po tayo dapat magpabaya lang na kesyo uh, yun na ang uh, nakasanayan mong presyo sa pagpresyo sa bigas mo, ayun na lang, doon ka na lang steady. Hindi, dapat po talaga uh, marunong tayong maghilot-hilot, no? Kasi yung iba kasi mga negosyante, napaka-aggressive. Alam mo, naranasan ko yun, twenty pesos na lang yung tubuan namin sa bigas, sa isang sako. Kasi halimbawa, uh, nine hundred ko lang siya nabili, tapos uh, adjustable po ang presyo niya. Kung medyo marami po ang binili niya, more than one, pwede ko po maibigay ng nine fifty. Pero pag retail po talaga, binibenta ko siya isang libo para po mayroon akong isang, isang daan sa isang sako or eighty, ganyan. Pero humina po siya. Yun pala, twenty na lang ang tubuan ng kabilang banda. <laughs> Kaya mapagmatsyag din po tayo, mga kagandang buhay, para po mag-grow ang uh, bigasan business natin. So dapat always po na mapagmatsyag po tayo. Labanan po natin kung ano po ang kalakaran ng presyo, go! Bawi na lang po sa retail. Third po, mga kagandang buhay, na dapat nating obserbahan ay yung mga bigas na nabili natin na marami pong likramo. Halimbawa po, meron tayong uh, nakasanayan na bigas na magandang klase, malambot, pero minsan hindi rin natin na uh, hawak ang quality ng bigas. Minsan po may mga bigas talagang uh, uh, matigas. So ayan mga kagandang buhay, binabantayan ko. Ano ba yung bigas mo na yon? Matigas naman ang kanin. So ang ginagawa namin mga kagandang buhay, uh, lahat ng bigas na dumadating, sinasaingan po namin yan. Hanggang po siyang lumamig po siya, tinitingnan po namin ang texture. Kung halimbawa po nakabili po kayo ng bigas o nadeliveran po kayo ng bigas mga kagandang buhay na, na matigas po ang kanin, marami pong complain, ang ginagawa po ko niyan, hinahaluan ko po siya ng hindi matigas na bigas. Ayan. So ano pong ibig sabihin nun mga kagandang buhay, niriribag ko po siya ulit. Hinahaluan ko po siya ng uh, bigas na kahit mahal ang presyo, basta po uh, maano niya, mahila niya yung tigas, no? Ma-refine niya yon, ma ma-mix siya doon, hindi na siya gaanong matigas mga kagandang buhay. So kasi uh, tutumal talaga ang uh, bigas na yon pag uh, hindi natin gawa, gawa ng paraan. So yun, gawan talaga dapat ng paraan yung mga bigas na may mga likramo. Pang-apat po na tip, mga kagandang buhay.
Siyempre, meron po tayong supplier ng bigas. At saka po, pag nadeliveran tayong pangit ang bigas nila, likramo na po tayo ng likramo. Iwasan po natin yon mga kagandang buhay. Kasi hindi rin nila hawak yung mga nabibili nilang palay. Tulungan lang po talaga. Kung nakakabili sila ng mahinang klase na deliver po sa atin, gawa na lang po natin ang paraan. Kasi po, kung puro tayo likramo, masakit din yun sa tenga ng ating mga supplier, mga kagandang buhay. Kaya supplier to customer, dapat po nagbibigayan lang po. Dapat nagtutulungan. Kung minsan, pangit ang bigas, wag na likramo ng likramo, gawa na lang ng paraan na para mabenta ang bigas. Sa ganung paraan, mga kagandang buhay, nakaka-build up po tayo ng kagandahang loob doon in both po, <laughs> mga kagandang buhay. Kasi ah, nasa diskarte lang po yan, mga kagandang buhay. Sabihin mo, busing, mahina po yung bigas mo, hindi ko po ito maibenta sa presyo. Pwede bang bawasan mo ito para mabawasan ko rin ang benta ko sa aking mga customer? Yun po, hindi po tayo magsabi na, bossing, pangit ang bigas mo, ibabalik ko to. <laughs> Hindi rin maganda, no? Kasi kung maganda ang bigas niya, at tuwang-tuwa ka. Ngayon, nakabili siya ng pangit na palay, likramo ka ng likramo. Hindi, hindi maganda yun. Sa part ng uh, ating supplier, mahalin po natin ang ating supplier. Para mag-grow ang ating bigasan business, dapat po ay kumpleto tayo sa klase ng bigas. Ayan po, from murang presyo hanggang uh, pataas na presyo po, dapat meron po tayo. Meron po tayong regular milled rice, uh, well-milled rice, uh, meron po tayong uh, super white. Meron din po tayong mga special rice, which is yung mga sinandomeng, dinorado, hasmin. Yun po ang mga pinakamabili ngayon. Sa mga hotel po, may pang-hotel po tayo, may pangkarinderya, yung meron din po kasi maalsa, ganyan, malambot. <laughs> Yan po talaga ang mabili na bigas, yung mga malambot po talaga. So mostly, uh, ang uh, nagkakaproblema lang po talaga ako ng bigas, mga regular rice, kasi mga mix na palay po kasi yan. Tapos sa uh, well-milled, mga mix din po kasi yan minsan. Pero yung mga hasmin po, mga dinurado, yun po talaga yung mga magandang klaseng bigas at magandang klase din po ang presyo. Ayan po magandang buhay. Dapat kumpleto po tayo ng mga klase at iba't ibang presyo po na mapagpilian ang ating mga customer. Sa ganung paraan po, uh, kumpleto ka, hindi na po sila pupunta doon sa ibang store. Makakabili po talaga sila sa store mo.
My final advice po mga kagandang buhay para mag-grow talaga ang inyong bigasan business. Sa inyo po mismong store, hindi lang po dapat bigas ang inyong tinitinda. So, panoorin po ang video na to mga kagandang buhay. Meron po akong video. So, ang bigasan business namin mga kagandang buhay ay hindi lang po uh, bigas ang aming tinitinda. Nagtitinda rin po kami ng mga itlog at kilala po ang store na to na mura sa wholesale ng itlog. Ayan. So, napakaganda pong uh, partner sa bigasan natin. Ang uh, magtinda din tayo ng itlog mga kagandang buhay. Ayan. So, nakakapagpaubos po ang store na to ng mga one thousand five hundred trays na itlog kada linggo. Ayan po. Kung tutubo lang po tayo ng twenty-five pesos sa isang tray, napakalaking tulong na po. And of course po yung mga mantika natin, ayan, sa isang container po, uh, twelve at saka kalahating uh, one point five ang isang container. So, tumutubo po tayo doon ng mga three hundred pesos. Ayan, two fifty to three hundred pesos. Sa dose lang po na one point five yan. Sa retail. Pero pag sa wholesale po, pag mga container na, konti lang po ang tubo natin. So, ayan si ate bumibili ng mantika. Ayan. one point five po ang uso dito sa amin sa Caticlan. Uh, one hundred forty-five po ang price. Ayan. So, ate, suki ba kita dito sa mantika?
Siyempre.
<laughs> Ayan. So, hindi lang po bigas ang aming tinitinda, may mantika rin.
Dito ako bumibili.
Thank you, ate.
Sige.
So, ayan po mga kagandang buhay ang aking mga tips and advices. Sana makatulong din po ito sa inyo sa inyong negosyong bigas. So, napakaganda po talaga na mindful po tayo kung ano pa yung mga pwede nating ibenta. Kasi po dapat po talaga sa bigasan, kung gusto mo talaga magbigasan, ang pinaka-highlights po talaga ng iyong bigasan business, inyong bigasan store, ay bigas. So damihan po ang uh, display natin ng bigas para po ma-recognize tayo na rice uh, store. Hindi po na marami pong uh, grocery store, parang grocery store na po siya. Kung bigasan, mas kitang-kita po ang bigasan nyo. At saka yung mga other na binebenta ninyo, uh, dun lang, uh, minimize. Pero maximize po talaga makita ng customer ang inyong display na bigas. Ayan po mga kagandang buhay. Thank you po sa panonood. Until my next video.